Ang head ng PDRRMO Cagayan, si Sir Ruelie Rapsing. Magandang umaga, sir.
Magandang umaga po sa inyo at sa inyong mga taga-subaybay po.
Sir, latest update po tayo dito nga sa paghagupit ng Bagyong Marce sa Cagayan. Sa pinakahuling balita, higit isang 150 po ang mga nasawi.
Sandali lang ha, sandali muna, sandali, sandali ah. Cha ah. Sir Ruelie?
Yes, Sir Ted.
Opo, opo. Opo, opo. Sorry po, baka lang po namali si Chacha.
Nabigla ako.
I'm sorry sir, we beg for your indulgence and understanding. Namali lang po. Baka po kay PH yung sinasabi niya. Okay. Sir Ruelie, kumusta po ngayon dyan ang panahon muna?
Yes, sir. Bagamat malayo na po si Typhoon na Marce, sir, nasa coastal waters na po siya ng pasukin ng Ilocos Norte.
Mm.
Pero nakaka-experience pa rin kami ng moderate to heavy rain dahil nasa outer rain band pa po ang province ng Cagayan.
Mhm. Opo. Ngayon po sir, wala na kayong kuryente.
Yes, sir. Kahapon ng madaling araw po, nag-trip yung isang grid ng NGCP and naunang nawalan ng power itong northern portion ng Cagayan, sir.
Mm. Mm.
And then by hapon, ang southern portion naman ang nawalan, nagkaroon ng power interruption. So far, what we're suggesting Cagelco right now, mag-hire siya ng private contractors for the enhancing the restoration po ng power dito.
Opo. Opo. So far ho ba sa power po, ano ang malaking concern ngayon? Nagbaksakan ba ho ang poste ng kuryente o meron bang mga tinamaan po na transmission lines?
Bukod sa transmission lines, may mga trip ng transmission lines, merong power lines na bumuwal din po.
Ay, nako, mukhang ano no, mukhang malakas nga itong pagtama nitong hangin ng bagyong Marce. Sa usapin po sir ng tubig, baha, kumusta po?
Ang forecast po ng PAGASA, magsuswell pa yung Cagayan River natin, sir, pati yung Abulug River, Abulug Pamplona River Basin dahil nga doon sa maraming tubig na binagsak sa Kalinga, Apayao, and Cordillera.
Mm. Mm.
Kaya patuloy pa rin tayong nag-monitor sa pag-swell po nito mga kailugan po natin.
Mm. So sa ngayon po, so far, ano pong mga bayan sa inyo pong 29 towns ang mostly affected po ngayon, particularly po ng baha?
So far sa baha, sir, wala pa. Nasa 6 meters pa lang yung pag-swell ng Cagayan River.
Mhm. Mm.
Ang flooded pa lang ngayon ay Pinacanauan Overflow Bridge, yung bridge connecting Eastern Amulung to Western Amulung.
Mm. Mm.
And then yung Tanaan na Pukulan na area ng Western Amulung, yun pa lang ang flooded so far.
Opo, opo. So, sir, meron na ba kayong report sa inyong mga LGUs, sir, ng mga injured or ano man pong pinsala na tinamo ng inyong kababayan?
Wala pa, Sir Ted, ano? Naghihintay tayo ng official report from MDRRMO. Somehow, yung mga ground personnel po natin, ang feedback wala naman tayong casualty sa itong event ni Marce po.
Mm. Opo. Sir, kayo ho, nasaan kayo nung dumaan si Marce?
Andito ako sa Ground Zero, Sir Ted, Santa Ana, Gonzaga yung aking area. At nung bago pa man maglandfall si Marce, tanghali the day before, we are experiencing more than 60 kilometers per hour sa outer band po niya.
Mm. Mm, mm. Mm.
Hanggang sa tumaas ng naglandfall na siya, 180 to 200 kilometers per hour yung kanyang lakas ng hangin, kasabay ng moderate to heavy, at times intense rain po.
Mm. Mm. So, ano ang inyong experience po, sir? Kasi kung 180 yan o 200 at ika'y dadaanan ng mata ng bagyo, I can imagine yung experience dyan. So far ho, ano ang inyong karanasan?
Sobrang lakas po talaga, sir. But comparably to Lawin and Ompong, mas malakas po si Lawin and Ompong, sir.
Mm. Sa ngayon po, meron ng reports ng mga kababayan na natanggalan ng bubong, mga damage po ng mga ano, kabahayan?
Yes, sir. Most of the coastal municipalities po natin kung saan nag-traverse po si Typhoon Marce dito sa Babuyan Channel, yun na po yung mga reports.
Mm. Mm.
Although we're still waiting for the official reports of the MDR and most, sir, na busy-busy ngayon sa clearing and gathering of information po.
Oo. So, opo. Opo, opo. So ito ho mga bayan po, kagaya nga ng sabi ho ninyo, you were in Santa Ana, Gonzaga, Buguey, Aparri, Abulug, Pamplona, Sanchez Mira, Claveria. Ito po most likely ang mostly affected.
Yes, sir.
Okay. So sa ngayon po, kasi ang sabi po ng NDRRMC pati po ni Secretary Gibo, lahat naman po ng mga pangangailangan ninyo after ho na dumaan tong bagyo ay ano na readily available. Ito ho ba'y totoo ngayon na naandyan po at pag humupa na ang lahat, maaring mag-deploy kaagad tayo ng mga makinarya at mga tao para po mag-clearing?
Yes, sir. In fact, pasalamat po kami sa pambansang pamahalaan natin at nag-deploy sila ng mga uniform personnel sa lahat po ng mga LGUs natin dito sa province. At as to machinery, in fact, yung regional director natin ngayon was advised by the Central Office of Office of Civil Defense para dun sa pangangailangan po.
Okay. Gladly po, no, we're talking now gamit pong ating cell site and it's working. Kumusta po ang inyong komunikasyon sa mga LGUs po ninyo?
Ang hirap lang kami mag-establish, sir, kasi globe country ka ang Cagayan eh. So we can only use Smart doon sa Sanchez Mira and Calayan, sir.
Okay, sige po. But so far naman, everyone is in contact ngayon sa probinsya, itong mga LGUs po.
Yes, sir.
Okay, good to know. Sige po. So, most likely po, later in the day, magaganda na ang panahon and we will have an update po kung sakasakali man. And we hope and pray, no, na wala ho talagang malaking damage po itong si Marce po sa inyo.
Yes po, sir.
Asa po si Governor?
Nasa sub-capital, sir. Nandun siya sa Emergency Operations Center po.
Okay, sige po. So far ho din po, wala na kayong kinakanlong before mag-Marce, wala na kayong inaalagaan na sa evacuation center, sir?
Wala na, sir.
Ay.
Napauwi na po namin.
Okay, sige po. And naku sir, sana po ito na ang huli <laughs> ngayong taon at kami po nakikiramay po.
Oo nga, sir.
Opo, na I can imagine ano po itong inyong hinaharap ngayon na problema nga kasi ano ho ito eh, no? Malakas at definitely po meron kayong mga kinakailangan tulungan na mga nasiraan po ng bubong. Salamat po sa inyo, sir.
Maraming salamat, Sir Ted, at sa inyong mga taga-subaybay po.
Salamat po na marami. Thank you. Yan po si Ruelie Rapsing, ang punong abala sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office po naman ng Cagayan Province.